Guys, meron tayo ditong kinabit na busina. Nung nakaraan pa to natin kinabit. Ngayon, papakita ko lang sa inyo kung paano ko i-connect sa relay tsaka doon sa battery. Ito. Ayan yung busina na kinabit ko. Ngayon, kakalasin ko muna tong kanyang headlight kasi itong relay, yan, dito ko i-connect yan dito sa may switch ng busina. Guys, ayan, nabuksan na natin tong kanyang headlight. Ito nga pala yung relay na ginamit ko. Yan, tuturo ko sa inyo yung connection nito. Itong 86 tsaka 85, yan yung papunta dito sa may switch ng busina. Ayan, dito ko siya kinabit. Sa may galing switch, yung kulay pula. Tapos yung isa naman, sa may body ground na lang. Ayan, yun yung sa 86, 85 dito sa relay. Kahit naman magkabaliktad dyan, walang problema. Tapos yung 87, yun yung kinuha kong connection galing sa may battery, sa may positive. Dito, sa may positive. Tapos itong body ground naman na to, yan kulay black. Nilagay ko na yan papunta doon sa may busina. Rekta na siya doon sa may busina. Kaya yung 87, doon siya nanggaling sa may battery, connection ng battery. Tapos itong 30, ito na yung papunta doon sa may busina din, yung positive papunta doon sa busina. Ayan, para tumunog yung kanyang busina. So, ayun lang. Tapos yung body ground naman, ayan, ito na. Oh. Rekta na yan doon sa may busina niya, galing doon sa battery. Doon ako kumuha ng body ground para mas malakas. So, ayun lang guys. Sound check natin. Ayun guys, yung connection nga pala na tinuro ko, hindi lang sa busina na ganyan gumagana, pati din sa kahit anong busina, kahit na maliliit, basta maglalagay kayo ng relay. Yan, gagana yung connection na to. So ayun lang guys, bago ko tapusin tong video na to, flex ko lang tong aking TMX na may pure stainless na sidecar. Gawang Pampanga yan mga boss.
Я был прав, но несчастлив. Разбуди меня огнем. Может стать, попытаться, можешь поделиться сном. Everyday перетяги, дышу музыкой назло. Я тону в этой саге, пока дымится нутро.
Береги мою любовь, береги моя душа. Я не перестал любить без слов, хочу любоваться не спеша, только ты и я.